Paano magpalit ng new password kung sakaling nakalimutan nyo na ang inyong current password? Ang mas masaklap pa ay wala kayong recovery methods na pwedeng sindan ng codes para makapagpalit kayo ng new password dahil ang mga nandito ay wala na. Wala kayong WhatsApp, wala din kayong email at ang number na ginamit nyo dito ay wala na din. Hindi rin nakalogin sa ibang device ang inyong account for confirmation. Alam nyo ba na may paraan para makapagpalit kayo ng bagong password? Kung hindi nyo pa ito alam, ay aba panoorin nyo lang po ang video hanggang matapos dahil for sure makakatulong ito sa inyo. Kung ready na po kayo, so tara let's go! Una, punta tayo sa ating Gmail application. Pindutin natin yung ating profile picture. Dito guys may dalawa akong Gmail pero connected na to sa dalawa kong Facebook account. But since marami akong account at nakalogin pa ito sa aking cellphone, yun nga lang ay nakalimutan ko na ang password. Nais man natin gumawa ng bagong password pero wala tayong recovery methods. So ang gagawin natin ay gumawa ng bagong Gmail account. Para makagawa tayo ng bagong Gmail account ay pindutin lang natin ang Add Another Account. Pindutin ang Google. Enter nyo lang dito yung inyong phone password. Pindutin ang Create an Account. Piliin natin dito yung For My Personal Use. Maglagay lang kayo ng inyong first name at last name. Then tap Next. Enter your birthday and your gender. So kayo na po ang nakakaalam sa birthday nyo at gender nyo. Pagkatapos pindutin ang Next. Pili lang kayo dito ng inyong Gmail address or you can create your own. Then tap Next. Din dito guys gumawa kayo ng inyong Gmail password. Pag nakagawa na kayo, tap Next. Din kung maaari ay pindutin ang Save para ma-save sa Google Password Manager. Scroll up at pindutin ang Yes, I'm in. Tap Next. Scroll up at pindutin ang I agree. At ayun, may new Gmail account ka na, so switch lang natin sa ating new Gmail account. So since naka-create na tayo ng ating bagong Gmail account, so balik tayo sa Facebook. Tap natin yung three lines. Scroll up at pindutin ang Settings and Privacy. Then tap Settings. Scroll up at pindutin ang Personal Details. Pindutin ang Contact Info. Then add new contact. Add email. Din ilagay natin dito yung ating bagong Gmail account.
Then tap next. Dito guys, kailangan nating maglagay ng code, so punta tayo sa ating Gmail at kunin natin doon ang code. E-copy lang natin itong code. Then e-paste natin dito. Tap next. Then close. So ayan, may active recovery methods ka na. So since may active recovery method na tayo, pwede na tayo mag-create ng new password. Back lang natin, at punta tayo doon sa password and security. Pindutin ang change password. Pindutin ang profile account. Pindutin ang forgot your password. Din hanapin natin dito yung ating active email. Din tap continue. Maglagay lang tayo ng anim na digit codes na makikita doon sa ating ginawang email account. Punta ulit tayo doon sa ating email account. E-copy natin ang code. Din e-paste dito. Tap continue. Din pwede na tayo mag-create ng ating new Facebook password. Din tap next. So ayun, may new Facebook password na tayo. Sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.